So, as promised, Brad Soro, no, ito yung latag, yung nabanggit ko sa iyo tungkol dun sa sulat ni Elias. Lalatag ko dito kasama na transcript. Ikaw na bahala mag-double check. Ikaw na ang bahala kung anong-ano. So, Brad Alvin, kung mapapanood mo to ha, tutukan mo ha, tutukan mo. So, ang punto dito, kung si Elias dinala sa langit, katulad na nakasulat sa Ikalawang Hari 2:11. Ang sabi doon, at nangyari samantalang sila'y nagpapatuloy at nagsasalitaan na narito, napakita ang isang karong apoy at mga kabayong apoy na naghiwalay sa kanila kapwa, at si Elias ay sumampa sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Ngayon, ang tanong, ano, bakit may mababasang ganito? Nasa Bible din to, ha? 2 Chronicles 21:12-13. At dumating ang isang sulat sa kanya na mula kay Elias na propeta na sinasabi, ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ni David na iyong ama, sapagkat hindi ka lumakad ng mga lakad ni Josaphat na iyong ama o ng mga lakad man ni Asa na hari sa Huda, kundi ikaw ay lumakad ng mga lakad ng mga hari sa Israel at iyong pinasamba sa Diyos-Diyosan ng Huda at ang mga nananahan sa Jerusalem. Gaya ng ginawa ng sambahayan ni Akab, at iyo rin naman pinatay ang iyong mga kapatid sa sambahayan ng iyong ama, na lalong mabuti kaysa sa iyo. Ngayon, kung papansin natin, hindi isang prophecy ang sinulat ni Elias. Ha? Si Elias ang nagsulat niyan eh. Dahil past tense na niya ito nilagay. No? Ibig sabihin, nangyari na ito, alam ni Elias ang pangyayaring ito, dahil andito siya sa mundo. Ngayon, ang tanong, nung sinabi ba ito ni Elias, sinabi ba niya ito bago sumampa sa langit o pagkatapos sumampa sa langit? Kasi pwedeng sinulat niya ito, sinabi niya ito, pinadala niya yung sulat bago siya sumampa sa langit eh. So tingnan natin sa Bible. Ano? Yan. So, medyo mahaba-habang kwento kasi siyempre Old Testament. Latag muna natin yung mga cast of characters, no? Naganap to sa 1 Kings, 2 Kings, 1 Chronicles at 2 Chronicles. So, una-una si Elias, yung propeta. Eliseo, si Elisha. Yan yung kasama ni Elias. Josaphat, oh, ito ha, si Josaphat, hari ng Juda. Si Joram, anak ni Josaphat, hari din ng Huda. Pareho silang hari ng Huda, mag-ama yan eh. Mag-ama.
Nagkasabay din silang naghari sa Judah kasi noong panahon nga na yon, co-regency. Nag-overlap, di ba? Meron pang isang Joram, anak ni Ahab at ni Jezebel, hari naman ng Israel. So, dalawa ang Joram, isang tiga-Judah, isang tiga-Israel. Meron naman si Ochozias, no? Dating hari ng Israel, yung pinalitan ni Joram na hari ng Israel. Basta dalawang Joram. Dalawang Joram o Jehoram sa Bible. Yan lang naman ang cast. So, ito, City of Jerusalem, yan naman yung capital ng Judah. So, sa mga, para lang alam din ng iba. So, ang Jerusalem nasa loob ng Judah. Yan. Jerusalem sa loob ng Judah. Yun ang capital, ha? Yan. Basahin muna natin ito. 2 Kings 1:2. At si Ochozias ay nahulog sa silahian sa kanyang silid sa itaas na nasa Samaria at nagkasakit. Si Ochozias to, no? At siya'y nagsugo ng mga sugo at nagsabi sa kanila, kayo ay magsiyaon, usisain niyo kay Baal-zebub na Diyos sa Ekron kung ako'y gagaling sa sakit na ito. Yun ang inutos ni Ochozias. Anong sumunod nangyari? Doon din, kasunod lang, 3-4, 2 Kings 1, 3-4. Ngunit sinabi ng anghel ng Panginoon kay Elias na Tisbita, ikaw ay bumangon. Umahon ka na, salubungin mo ang mga sugo ng hari ng Samaria. At sabihin mo sa kanila, dahil ba sa walang Diyos sa Israel, na kaya kayo'y nagsisiyaon upang magsipag-usisa kay Baal-zebub na Diyos sa Ekron? Ngayon nga'y ganito ang sabi ng Panginoon, ikaw ay hindi bababa sa higaan ng iyong sinampahan, kundi walang pagsalang ikaw ay mamamatay. At si Elias ay umalis. No. So, dito mababasa natin na sinugo ni Ochozias ang kanyang mga sugo upang usisain kay Baal-zebub kung siya ay gagaling pa sa sakit niya. Ngunit hinarang siya ni Elias sa utos ng Panginoon at pinasabi na si Ochozias ay mamamatay. Ano ngayon ang sumunod na nangyari? O, diyan muna ha. Ano ngayon ang sumunod na nangyari? So sa 1:13, 2 Kings to ha. At muli siyang nagsugo ng punong kawal ng ikatlong lilimampuin na kasama ng kanyang 50. At ang ikatlong punong kawal na lilimampuin ay umahon at naparoon at lumuhod sa harap ni Elias. At namanhik sa kanya at nagsabi, O lalaki ng Diyos, isinasamo ko sa iyo na ang aking buhay at ang buhay ng 50 ito na iyong mga lingkod ay maging mahalaga nawa sa iyong paningin. So, ilang beses nagsugo si Ochozias ng mga lilimampuin para kausapin si Elias. Ano ngayon ang sumunod nangyari? Sunod-sunod lang ha. Sa 1:17, dun din, sa 2 Kings.
Ito ha, Brad Alvin, oh, ito ha. Sa gayoy namatay siya ayon sa salita ng Panginoon na sinilta ni Elias. Namatay si Ochosias. Yung nahulog sa Silohia. Hindi siya gumaling eh. Sumasamba sa Diyos-Diyosan eh. So, anong sumunod? At si Joram, Joram ito ng hari ng Israel, ay nagpasimulang maghari na kahalili niya ng ikalawang taon naman ni Joram, ito naman taga-Juda, na anak ni Josaphat, na hari sa Huda, sapagkat wala siyang anak. So, yung unang Joram dyan, yan yung sa Israel. Yung ikalawang Joram dyan, yan yung sa Juda. Sinasabi lang yung ratio o yung relationship na yung first year ni Joram ng Israel, second year naman nung Joram na tiga-Juda, na anak ni Josaphat, na co-regent ng Josaphat, yung tatay niya. So, dito mapapansin natin na namatay nga si Ochosias at si Joram, hari ng Israel, ay nagsimula maghari ng ikalawang taon naman ni Joram, hari ng Huda. So, first year ni Joram ng Israel, second year naman ni Joram, hari ng Juda, na anak ni Josaphat. Ngayon, by this time, nag-uusap naman ngayon si Elias at Eliseo. Ito naman yung sa 2 Kings 2:11. At nangyari, samantalang sila'y nagpapatuloy at nagsasalitaan na narito, napakita ang isang karong apoy at mga kabayong apoy na naghihiwalay sa kanila kapwa. At si Elias ay sumampa sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. So sa panahong ito, wala na si Elias ha, dahil sumampa na siya sa langit. At sa puntong ito, may naghahanap kay Elias na mga anak ng mga propeta na may 50 malalakas na lalaki. No? Sige, basahin na rin natin. No? Katunayan, 2:15 ng 2 Kings. Wala na si Elias nito ha. Si Eliseo na naiwan eh. At nang makita siya ng mga anak ng mga propeta na nangasa Jericho sa tapat niya, ay kanilang sinabi, ang diwa ni Elias ay sumasa kay Eliseo. At sila'y nagsiyao na sinalubong siya, at sila'y nangagpatira pa sa lupa sa harap niya. Sa 16. At kanilang sinabi sa kanya, narito ngayon sa iyong mga lingkod ay may 50 malalakas na lalaki. Isinasamo namin sa iyo na payaunin mo sila at hanapin ang inyong Panginoon. Baka sakaling itinaas ng Espiritu ng Panginoon at inihagi sa isang bundok o sa isang libis. At kanyang sinabi, huwag kayong magsipagsugo. Tumututol si Eliseo, no?
Sa 17, at nang kanilang pilitin siya hanggang sa siya'y mapahiya at kanyang sinabi, magsipagsugo kayo. Sila ay nagsipagsugo nga ng 50 lalaki at hinanap nilang 3 araw, ngunit hindi nasumpungan siya, hindi na nila makita si Elias. So, okay ha? Wala na siya dyan. Ngayon, at this point, sumampa na si Elias sa langit. So, anong punto rito? Tandaan muna natin, anong panahon nilang yon, katulad ng sinabi ko kanina, nagkakasabay ang mga hari o co-regency. Nung naghahari si Josaphat, nagkaroon ng pagkakataon na nakasabay niya sa paghahari yung anak niyang si Joram, yung hari ng Juda. Pero ito muna, ito ang point dyan eh. 2 Kings 3:11. Ito ha, ngunit sinabi ni Josaphat, wala ba ritong isang propeta ng Panginoon upang tayo'y makapag-usisa sa Panginoon sa pamamagitan niya? At isa sa mga lingkod ng hari sa Israel ay sumagot at nagsabi, si Eliseo na anak ni Sapat ay nandito na nagbuhos ng tubig sa mga kamay ni Elias. So dito, nagsasalita si Josaphat, yung hari ng Huda, tatay ni Joram na hari din ng Huda. Naghahanap sila ng propeta ng Panginoon. Eh hindi nila mahanap si Elias eh, kasi wala na. So, ang nakita nila si Eliseo. So, dito pinapakita lang na nung panahong hari pa si Josaphat ng Huda, kasama ni Joram na hari din ng Huda, wala na si Elias at this point. Noong 3:11, wala na si Elias. Kasi 2:11, doon siya umalis eh. So, 3:11, wala na si Elias. Ngayon, co-regent sila. Pareho silang king. Kasi later on, mamamatay na si Josaphat. Maghahari na lang si Joram na mag-isa. Pero the point is, nung buhay pa si Josaphat, at hari pa, wala na nun si Elias. So, tandaan natin yon ha. Nung panahong buhay pa si Josaphat at hari pa, wala na nun si Elias. Pero hari na rin si Joram. So, balik tayo kay Joram. Tandaan mo lang, Brother Alvin, yung details ha. Yung details. Ngayon, tanong, ilang taong ba naghari si Joram, yung hari ng Huda, sa Jerusalem? Ilang taon? Ayon sa Biblia. Oh. 2 Chronicles 21:5. Si Joram ay 32 taon nang siya'y magpasimula maghari at siya'y nagharing 8 taon sa Jerusalem. So 8 years siya naghari sa Jerusalem. Brad Alvin ha, 8 years daw, 8 years. Si Joram ng Juda ay naghari sa Jerusalem.
Hari ng Judah, si Joram. 8 years, okay? So for brevity and clarity, ilagay na natin na pawala na si Elias nung panahong ito, no? Dito kasi sa talatang 2 Kings 1:17, ito yung kanina, sa gayoy namatay siya, yung kay Ochozias, ayon sa salita ng Panginoon na sinalita ni Elias. At si Joram ay nagpasimulang maghari na kahalili niya ng ikalawang taon ni Joram na anak ni Josaphat na hari sa Huda, sapagkat wala siyang anak. So ito yung kanina, first year ng Joram na king ng Israel ay second year naman ni Joram na king ng Judah na anak ni Josaphat. No? Tanda natin, near this point, paalis na si Elias. Kasi after na 1:17, sumunod na yung 2 Kings 2:11 eh. So, sabi nga, yan yung conservative estimate natin dyan na dyan na natin sisimulan bilang, yung bilang. Yan yung, nung second year ni Joram bilang king ng Judah, paalis na si Elias. Hindi na yun nagtagal. Andun yun sa loob ng second year ni Joram bilang hari ng Judah. So, tanda natin, ang total ng paghahari ni Joram ay 8 taon sa Jerusalem. Okay? Ilalagay na natin sa second year ni Joram ng Judah bilang hari nung umalis si Elias. No? For brevity lang, pero near that point kasi hindi naman in-specify kung alin dun. Pero makikita mo sa Bible na doon yun. Doon yun sa parting yun. Hindi na yun lumabas nung second year ni Joram. Okay? Ang tanong, ito muna, balik tayo kay Joram, king ng Judah. Anong klaseng hari ba si Joram? Masama siyang hari. Hindi siya katulad ng tatay niya na Josaphat. So, sa 2 Chronicles 21:4, nang si Joram nga ay bumangon sa kaharian ng kanyang ama at lumakas, ay kanyang pinatay ng tabak ang lahat niyang mga kapatid at gayon din ang iba sa mga prinsipe ng Israel. Sa 4 yan, ano? So sa 6 tayo. At siya'y lumakad ng lakad ng mga hari sa Israel, gaya ng ginawa ng sangbahayan ni Akab, sapagkat siya'y nag-asawa sa anak ni Akab, at siya'y gumawa ng kasamaan sa paningin ng Panginoon. No, masama itong Joram, ang king ng Judah. At dito na nga sa puntong ito, sometime in his reign, reign ni Joram, dumating yung sulat ni Elias kay Joram, yung king ng Judah, anak ni Josaphat. Hindi yung Joram ng Israel, hindi na yun.
Sumulat si Elias kay Joram na king ng Juda. Yan na yung sa 2 Chronicles 21:12-13. Ang banggit diyan, ulit, at dumating ay isang sulat sa kanya na mula kay Elias na propeta na sinasabi, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ni David na iyong ama, sapagkat hindi ka lumakad ng mga lakad ni Josaphat na iyong ama, o ng mga lakad man ni Asa na hari sa Juda, kundi ikaw ay lumakad ng mga lakad ng mga hari sa Israel, at iyong pinasamba sa Diyos-Diyosan ang Juda at ang mga nananahan sa Jerusalem, gaya ng ginawa ng sangbahayan ni Akab. At iyo rin naman pinatay ang iyong mga kapatid sa sangbahayan ng iyong ama, na lalong mabuti kaysa sa iyo. Pansinin natin ha, hindi prophecy ito. Hindi nanghuhula si Elias dito. Kaya nga ang banggit niya, ulit no, ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ni David na iyong ama, sapagkat hindi ka lumakad. May conclusion niya eh, sapagkat hindi ka lumakad na mga lakad ni Josaphat na iyong ama. Ano pa? At iyong pinasamba sa Diyos-Diyosan ng Huda at ang mga nanahan sa Jerusalem. Pinasamba sa Diyos-Diyosan. Past tense na naman. Mayroong point yan eh kung bakit in-emphasize yan. Ano? At iyo rin naman pinatay ang iyong mga kapatid. Prophecy ba yan? Past tense na yan, pinatay na nga niya eh. Hindi naman niya sinabing papatayin mo ang iyong mga kapatid. Hindi. Pinatay ang iyong mga kapatid sa sangbahayan ng iyong ama, na lalong mabuti kaysa sa iyo. So mga sinabi dito ni Elias sa sulat, puro past tense na. Naganap na, hindi ito hula para kay Joram. At nakapaloob sa sulat ni ito kay Elias kay Joram, yung mga nagawang kasamaan ni Joram. At sa pagpapatuloy ng sulat, dito na, no, may hula na na iniwan si Elias kay Joram. Ito na yung prophecy part. 2 Chronicles pa rin, 21:14-15. So, sabi, narito ang Panginoon ay mananalot ng malaki sa iyong bayan at sa iyong mga anak at sa iyong mga asawa at sa lahat ng iyong pag-aari. At ikaw ay magkakasakit ng mabigat na sakit ng iyong tiyan hanggang sa lumabas ang loob ng iyong tiyan dahil sa sakit araw-araw. No, dito hinulaan ni Elias si Joram. Joram na tiga-Juda, na mamamatay sa sakit ng tiyan. Hinulaan niya, no? At lumipas ang panahon, sa 21:18, Pagkatapos ng lahat ng ito ay sinaktan siya ng Panginoon sa kanyang tiyan ng walang kagamutang sakit. Ano nangyari? So sa 19. At nangyari sa lakad ng panahon, sa katapusan ng 2 taon, ang loob ng kanyang tiyan ay lumabas dahil sa kanyang sakit at siya'y namatay sa mabigat na sakit. Si Joram to, ha? At hindi pinagsunog siya ng kanyang bayan na gaya ng pagsusunog sa kanyang mga magulang. Kasi nga masama siya eh. So, dito mapapansin natin na after natanggap ni Joram ang sulat ni Elias, ay hinulaan siyang mamamatay. Lumipas ang 2 taon at sa katapusan ng 2 taon, namatay si Joram, yung hari ng Huda. So, iisipin natin yung total na paghahari ni Joram na sinabi na sa atin kanina, 8 taon eh. Di ba nabasa natin kanina yon? 8 taon. Ito ibang verse naman, 21:20. May 32 taon siyang nang siya'y nagpasimula maghari at siya'y naghari sa Jerusalem na 8 taon. At siya'y nanaw na walang nagnasang pumigil. At inilibing siya sa bayan ni David, ngunit hindi sa libingan ng mga hari. So ito ang point yan. Kung naghari si Joram, yung hari ng Huda, ng 8 taon, at namatay siya after niya natanggap ang sulat ni Elias, 2 years after, therefore, natanggap niya ang sulat ni Elias nung ika-6th year niya ng paghahari sa Jerusalem. Kasi 8 years siya eh. Nung natanggap niya yung sulat after 2 years, namatay siya. So, ika-6 na taon yun nung natanggap niya yung sulat ni Elias. Pero kung ating maalala, noong time na sumampa sa langit si Elias, ay nasa ikalawang taon pa lang ng paghahari ni Joram. Diba? Yung hari ng Huda, kasabay naman ng first year ni Joram na hari ng Israel dahil namatay nga si Ochozias. Diba? Ayon sa 1:17, sa gayoy namatay siya ayon sa salita ng Panginoon na sinalita ni Elias. At si Joram ay nagpasimulang maghari na kahalili niya ng ikalawang taon ni Joram na anak ni Josaphat, na hari sa Huda, sapagkat wala siyang anak. Therefore, nung second year ng panunungkulan ni Joram na hari ng Huda bilang hari, wala na si Elias nung time na yun eh. Pero bakit nakapagsulat pa siya kay Joram na hari ng Huda 4 years after? Nung ika-6th year ng paghahari ni Joram, hari ng Huda sa Jerusalem, so nakapagsulat pa siya. Kung second year siya kinuha o umalis, bakit after 4 years, nung ika-6 na taon ng paghahari ni Joram, nakapagsulat pa si Elias?
So mangyayari lamang yun kung andito si Elias sa mundo at wala sa langit. So, nilipat lang siya ng Diyos sa isang malayong lugar kaya hindi siya nakita nung 50 lalaki at ni Eliseo. Yun lang yung pinaka-logical explanation dun, ano? Kasi, eto, no, nabanggit ko ito kay Mang Bert eh. Latag ko yan. Sabi ni Mang Bert, oy, pwede naman nagsulat si Elias. Nung andun siya sa langit, pinadala niya rito. Sabi ko, Mang Bert, eh may kasiraan yung ballpen at papel eh. Paano mapupunta sa langit yun? Sabi niya. Eh, posible ba naman sa Diyos yun? Tingnan mo, di ba? Yan kasi ang turo ni Willie. Walang imposible sa Diyos. Pagka nasusukol ka na, sasabihin mo, imposible ba naman sa Diyos yun? So kahit labag na sa Biblia, iaatang mo na lang sa Diyos yun na wala namang imposible sa Kanya. Kaya niyang gawin kahit labag sa Biblia. Mali yun eh. So, sabi naman ni, meron namang nagsasabi, ito daw ay prophecy. Pero nilatag natin, hindi ito prophecy. Nung kasalukuyang nangyari yun, tsaka palang sumulat si Elias eh. Kasi kung prophecy yun, dapat sinabi niya, gagawin mo it ganito, papatayin mo sila, itong gagawin mo, pasasambahin mo sila. Hindi eh. Puro past tense na eh. Nagawa na ni Joram yun. So magiging possible lang yun kung andito si Elias sa lupa. Dahil paano siya makakapagsulat kung siya'y nasa langit? Wala namang panulat at papel dun. Kumbaga inilipat lang siya nung siya'y kinuha. Diba? Katulad nung nangyari kay yung sa Acts 8:39 hanggang 40. So, yun. Ngayon, meron naman magsasabi. Merong nagsabi sa ganitong latag, ay hindi, mali yan kasi mali ang Biblia sa mga petsa. Tsaka doon sa mga hari-hari, mali sila. Ngayon, kung hihingi ng pagkakataon, may part 2 ito eh. Pwede kong gawa ng part 2. Or actually, ando na. Ready na yung part 2. Doon sa sagot na mali-mali yung mga paghahari. Merong paliwanag doon. Nasa Bible din. Kung anong nangyari sa mga yun. Pagka binilang mo, makikita.
Kung paano silang magtugma. Okay, so Brad Soro, Brad Alvin, sana mapanood nyo. Tapos, Brad Alvin yan, naka-record yan, naka-video. Pag tamad mong basahin or may transcript naman, pag gusto mong basahin, para pwede mong balikan. Kasi kay EPSE, outline eh. So, mahirap ano yun, di ba? Tapos wala namang transcript. O, ito may transcript. Pag-aralan mo, buklatin mo, ulit-ulitin mo. Eh, sa Bible naman galing yan eh. Di ba? Kumbaga, matutunan mo once, dala-dala mo na yun. Alam mo na yung topic na yan. So, yun muna, Brad Soro, ha? Salamat. Salamat sa mga bros and sis, kung sino man ang kunolobing mapakinggan nyo ito.